Peekaboo mga ka-surprise surprise. Magiging opinion video ko po ito tungkol po dito sa Royal Zero Sugar. Ayan mga ka-surprise surprise. Nagulat po ako. <laughs> Iba po yung lasa niya mga ka-surprise surprise. Ay, as in parang may mint, ganun. So first try ko pa lang naman po. And then susubukan po ulit natin mga ka-surprise surprise. So ito po yung cup ko. Meron pong <laughs> ice yan mga ka-surprise surprise. And ayun, susubukan po ulit natin itong Royal Zero Sugar. Kasi nagulat po talaga ako. Maybe there is something wrong with my cup or dun sa ice na may mint, ganun. Kasi diba, if you buy Royal, you would expect you will get Royal. But since it's zero sugar, so maybe ina-expect mo medyo matabang, ganun. Pero hindi mo naman expect na lasang mint mga ka-surprise surprise. Hindi ko po siya tutunggain ganun mga ka-surprise surprise ha. Ito po. Subukan po ulit natin. Pag ito lasang mint pa rin, good luck naman mga ka-surprise surprise. Punuin na natin. Ayan po. So ito na po yun. This is the moment of truth. Absolutely. Meron siyang kakaibang lasa. Lasang mint na lasang kahoy na ewan, ganon. And then inaamoy ko pa lang siya dito. Parang yun nga, yung kung ano yung naamoy mo dito sa bottle niya, ganon din yung lasa niya mga kasabay-sabay. Ayun, ganon. So, may pagkakaiba na po siya sa original taste ng Royal True Orange. So, hindi naman yata international ng Royal. Dito lang naman yata sa Philippines yan. So, it's not a big deal. So, siguro in height of optimism na lang, iisipin na lang natin na iba po yung binili natin. Let's just think that this is a Fanta, what do you call this? Fanta Orange, ganon. Tingnan nga natin kung pwede pa rin yung ganong mindset. Well, lasang orange drink pa rin po siya mga ka-surprise, surprise. Pero medyo hazy yung lasa niya. Hazy to the point na parang baka may gamot ito, lasang gamot, ganon. So, will I buy this again? No, <laughs> hindi na po. <laughs> Especially mahal na po ang, what do you call this? Ang mga sodas dito sa Philippines. Dollar conversion is 56 to 1, $1 is to 56 pesos. So this will cost you around $1.20, ganon. So yun lang po, ano, quick ano lang po ito, quick review lang po ito nitong Royal Zero Sugar natin. So hindi ko na po papahabain yung video, puputulin ko na po. Bye. <laughs>